Ayan mga kauto, may job order tayo, isang Mitsubishi Triton. Palitan natin ng AC condenser dahil may leaking na yung AC condenser niya. At pagkatapos ay ready na tayong magbaklas dito. So ayan, tinanggal na natin yung clip. Uy, may clip pa pala. So tatanggalin natin yan. So ayan mga kauto, tinanggal ko na yung clip. At saka yung isa na naman. Tinuyok-tuyok pa natin. One hand drive lang ito mga kauto dahil nagbibideo tayo. So ayan. At pagkatapos ay tinuro-turo natin kung saan tatanggalin una. So yung mga tube niya, may 6 mm na bolt yan. At tanggalin din natin yung bar sa gitna at saka sa lock ng hood. So ayan mga kauto, natanggal na natin yung lock. At pagkatapos ay tatanggalin din natin yung apat na bolt mga kauto. So yan, tinuturo natin 8 mm yan. So ayan, natanggal na natin, kinamay-kamay na natin. Grabe mga kauto, isang kamay lang. So ayan, tatanggalin din natin ito. Oh, natanggal na. Magic. Ayan, tanggal na yung mga bolt niya. Ay, hindi pa pala. Tatanggalin pa pala yan. So ayan, tinanggal na natin. Ayan. Madali lang. Ayan. Yung ikalawa.
So ayan, natanggal na natin. So may leaking na talaga mga kauto. So ayan, kung paano tanggalin, may bolt dyan, saka sa kabila may bolt din. So natanggal na natin. So tingnan nyo mga kauto, so yun ang leaking niya. So hindi na natin masolda yan dahil medyo may kalawang na. So palitan na natin ng bago, in order na natin ito mga kauto. So ayan yung bago natin. So tiningnan muna natin kung kapareha ba mga kauto. Yan, tinuturo pa natin yan. So yan, parehas. Sa kabila naman. Yan, pareha din. At ayan, pinalitan din natin ng mga o-ring na bago dahil medyo may katigasan na yung o-ring niya. So pinalitan natin ng bago mga kauto. So ayan mga kauto, ito nang ikinabit yung AC condenser mga kauto. So bago yan, brand new. So ganyan lang mga kauto, dahan-dahan lang, baka ba butas na naman. So ako lang talaga ang nagtatrabaho mga kauto. Kung mahirapan ako, so magpatulong na tayo kung nahirapan na ako. So okay pa naman, hindi pa naman mahirap. So kayang-kaya pa. So ayan. So dinahan-dahan lang natin.
So ayan mga kauto, yung tinuro ko kanina, yung dalawang bolt na 8 mm. So sa ibabaw, yun yung tinuro ko kanina. Dalawa yan. So mahirap ano yan, mahirap tanggalin yan kasi nasa ilalim. Yung sa kabila mahirap, yung dito hindi. So ayan mga kauto, so tapos na natin nabit. So itaod na nato yung ano, yung tube niya mga kauto. So ibalik na natin pati yung cover niya sa itaas at saka yun sa mga bolt sa lock. Yan, ibalik natin yan.
So ayan mga ka-auto, nilagyan natin ng foam yung condenser, baka kasi matamaan ng lock sa hood. So at ikinabit na natin yung bar niya sa gitna. Tapos yung sa lock sa hood na naman at yung cover niya na plastic. So yung sa ibabaw.
Ayan mga ka-auto, natapos din natin ay kinabit yung AC condenser natin. So ibinalik na natin yung cover sa ibabaw. So ato nang ibinalik din yung mga clip. At pagkatapos ay magbabacuum na tayo bago mag-charge. Ay hindi pala, magbabacuum tayo, mag-leak test muna tayo bago magcha-charge tayo, magkarga ng freon. So ayan, ibinalik na natin yung mga clip. So abangan nyo yung ano ang resulta nito sa bagong condenser. So ayan, tapos na inassemble natin. So sinilip-silip muna natin. Nagle-leak test muna tayo. So check up muna bago tayo mag-charging. So ayan, nag-vacuum na tayo. So pagkatapos ay mag leak test kung wala bang leaking. So ayan yung ano natin, freon, 13 kilos yan. So ayan, nasa loob na tayo mga ka-auto. So nagkakarga na tayo ng freon. So okay na. So konti pa lang ito, hindi pa medyo malamig. So mamaya siguro magkarga tayo ulit. Dandahan lang natin mag-charge, baka bumara, hindi na yon lumamig. Ayan. So tiningnan muna natin yung gauge natin kung tama na ba yung karga natin. So ayan na nga mga ka-auto. Okay na ito mga ka-auto. Gold na ito. So good job. So bago tayo magtatapos mga ka-auto, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko. At huwag niyo rin kalimutang i-press ang button bell para ma-update ko kayo sa mga bago kong video. So yun lang mga ka-auto. See you on the next video. Thank you and God bless.